Hi guys! We are in SKYRANCH. Sa gabi kami pumunta guys kasi mas maganda ka daw kapag gabi ang punta nyo dito. So ayan guys, nakikita nyo naman. So very colorful ang mga lights. Wow guys, ang ganda dito pag sa gabi. So try to visit here in Tagaytay SKYRANCH guys. Punta na kayo dito. Taray, ganda. Halika, Ann. Oh, ganda naman. Aba, saan ba tayo? Power Ranger? Saan? Ayun.
Ayan, bago kami pumunta sa loob guys, nag-CR muna kami. Siyempre, ang ganda ng CR nila dyan sa loob. So yung mga palangga, itutur ko lang kayo dyan sa loob ng SKYRANCH. So mura lang guys ang kanilang entrance, only 100 pesos at ang mga bata naman ay 80 pesos. So ano pa nantay nyo? Visit na kayo dito guys. Dito lang yan sa Tagaytay sa may SKYRANCH. Go, go, go na guys! Wow, ang ganda naman nito. Ayan, ang daming mga batang naglalaro. Ano kayang gagawin dito? Mag-try nga tayo nito, yung mga palarong to. Anong gagawin dito? Ito mga palangga, isa sa pinakamagandang pinapasyalan ng mga tao. Dinadayo ito guys ang SKYRANCH dito sa Tagaytay. Tsaka ito guys, baka gusto nyong itry, i-ride itong mahaba na yan. Diyos ko. Ewan ko lang kung carry nyo yan. Pero ako talaga hindi ako sumakay dyan. Hindi ko carry. Mamamatay ako dyan. <laughs> Hala. <laughs> Ito yung nakikita ko, no? Ay, ang ganda. Oh my God. Wow, ang ganda. Ay, <laughs> ay naku, Diyos ko Lord. <laughs> Ay! Oh my God. <laughs> Grabe, nakakatakot.
Ginagawa ni Marvin, nagbabumper siya kapag solo lang yung isa siya.
Ang ring, ring toss, shoot. Pa-shoot sa bote. Shoot sa bote yan.
Wow. Ano namang games to? Si shoot lang? Si shoot? Paano ba maglaro nito? Parang ang hirap mag ano? Parang ang hirap. Ganyan mag... Oh my God! Oh my God! Ay, Diyos ko Lord! <laughs> Ah! <laughs> Mayroong dalawa. Ah! <laughs> Oh my God! <laughs> Hello, Diyos ko Lord! <laughs> Oops! <laughs> Ang cute. So yan mga palangga, sana nag-enjoy kayo sa panonood. Thank you for watching guys. Bye-bye.